Sa buhay natin, sa araw-araw, may mga ilang lugar na hindi natin alam na mapapadpad ka na lang sa isang tahimik at madilim na lugar. Nagsimula ito noong kabataan ko, si Mando Lopez, ang kababatang kapatid ng best friend ko na si Josh. Bata pa ako noon at wala akong paki kay Mando. Dahil mas pinapapansin ko ang kuya niya, at baby pa siya noon, nang naging kaibigan ko ang kuya niya, dahil madalas ako sa kanila, mga kapitbahay at ang ina nila ay parang pangalawang magulang ko na rin. Dahil ang mga magulang namin ay magkaibigan din, nakatira ako noon sa isang baryo, at ang bahay namin ay may ilang distansya sa ibang kapitbahay, at ang bahay naman nila ay may kalayuan pero walking distance naman. Bandang bayan na sila nakatira. Pero bago ka makarating sa bahay nila, madadaanan mo muna ang isang malagubat na daanan. Sa umaga ay masarap at maganda maglakad-lakad dito. Pero pagsapit ng gabi ay pinakaayaw ko maglakad sa gubat, walang kang makikitang ilaw. At ang mga puno malalaki, malalago ang mga sanga at dahon nito, na nakaharang sa liwanag ng buwan, kaya naman lalo itong nagpadilim. Bata pa ako noon. Hindi ko maiwasan matakot, lalo na sa ganun edad ay masyadong malawak ang imahinasyon. Ni hindi mo alam kung ano o kung sino ang nilalang na maari mong makita sa kabila ng kadiliman, ang mga sabi ni ina sa akin. Maaring makidnap ako sa daanan, lalo na talamak sa mga masasamang tao ang kadiliman, upang gumawa ng perpektong krimen, lalo na ang madalas pang mabiktima ang mga batang tulad ko, di kaya ang ilang mabangis na hayop na maaring lumapa sa akin. O kaya mas malala pa doon ang iniisip ko, isang araw inutusan ako ni ina na bumili ng pagkain. Siyempre dumaanan na din ako kila Josh, konting tambay tapos tsaka na ako umalis, kailangan kong bumili sa bayan. Sa kasamang palad, nang nakabili na ako inabot na ako ng dilim. Gabi na, napalunok ako na habang may kaba sa dibdib. Matapos ako napahinto at nakaharap sa isang pinakakinatatakutan ko na daan ang madilim na gubat. Sa sobrang dilim, as in ni konting ilaw wala kang makikita, at halos hindi mo maaninag dulo nito, at kasabay sa mga oras ding iyon. Mararamdaman mo din na kung ano-ano na pumapasok sa utak mo, kasabay pa ang malamig na pakiramdaman, kahit na nakajacket na ako, iniisip ko sa mga sandaling iyon hindi rin tao o hayop. Ang naglalaro sa utak ko ay isang kakaibang nilalang na hindi matukoy.
Meron itong mahahabang kuko at pangil mapulang nanlilisik ng mga mata nito, at nagtatago ito sa kadiliman, palihim at tahimik nitong nagmamasid sa iyo, at maari biglang ka nalang dakmain na hindi mo mamalayan. Habang iyon ay nasa isip ko, tumingin muna ako sa likuran ko, nakikita ko ang mga ilang mga streetlight, ilang sasakyan at mga tao na naglalakad, at pagharap ko isang madilim lang na lugar. Iniisip ko na sana may kasama akong ibang tao sa paglalakad sa madilim na daanan na ito, ngunit wala ni isa, wala na akong maasahan at kailangan ko na talagang umuwi, at huminga ako ng malalim at nagtungo sa aking bangungot. Habang naglalakad ako, lalong dumidilim ang paligid at nakakabinging katahimikan, tila parang nasa tunel ka. Sa kaba ko pabagal ng pabagal ang aking paglakad, dahil pinapakiramdam ko ang bawat paligid ko habang naglalaro sa utak ko na anytime maaring may biglang tatalon nilalang sa harapan ko. Maya-maya lang nakarinig ako ng kaluskos sa likuran ko, tapos nakarinig ako na tila papalapit ito sa akin. Sa sobrang takot ko, hindi na ako tumingin sa likuran ko, agad na ako tumakbo. Tumakbo ako ng sa bilis ng makakaya ko. Habang tanging nararamdaman ko na tila may humihinga sa likuran ko, hinahabol niya pa rin ako, sa kabila ng kadiliman at halos wala ako makita sa daanan ko. Pero nagpatuloy pa rin ako sa pagtakbo hanggang sa parang sasabog na ang puso ko sa hingal. At nang naaninag ko na ang konting liwanag sa dulo, nakikita ko na ang bahay namin, sa di kalayuan, at nang nailawan na ako, naramdaman ko na tila hindi na ako hinahabol ng nilalang na yon. Pero nang nakarating ako ng ligtas sa bahay, napagsabihan pa ako ni ina na bakit ang tagal ko. Kahit na hinahabol ko pa hininga ko, nagpaliwanag ako sa nangyari sa akin. Pero syempre sino ba maniniwala sa bata? Ang tanging hindi ko makalimutan na tumatak sa alala ko ay nakita ko ang jacket ko sa bandang likuran na tila may kalmot ito, muntik na ako makuha, na tila ibang klaseng hayop o nilalang na hindi ko matukoy, ngunit sabi ni ina, gawa lang daw ito na pagkagaslaw ko dahil nga nasa gubat ako, maaring sumabit lang daw ako sa ilang kakahuyan at iyon ang naging sanhi ng pagkasira ng jacket ko. Ano bang alam nila, hindi nila alam ang talagang nangyari sa akin. Palibhasa kasi kapag matanda ka na feeling na alam na lahat.
Makalipas ng ilang taon lumalaki na rin ako at pati ang magkapatid, pero hindi ko pa rin pinapansin si Mando. Tumira muna ako sa Manila, nagpakasaya, in-enjoy ang college life ko, barkada at love life. At ang mga alaala ko ng kabataan ko noon ay halos nakalimutan ko na. Matapos ang ilang taon marami na nangyari sa buhay ko. Nang nagbakasyon ako at umuwi, nabalitaan ko na lang ang isang karumal-dumal na insidente, at saka ko na lang napansin na nawawala ang batang si Mando. Hinanap ng mga pulis siya sa kagubatan dahil ayon sa iyon sa mga residente na ang huli nilang nakita si Mando. Kinaumagahang iyon natagpuan na lang ang bangkay ni Mando na nakasabit sa isang malaking puno. Nakita nila na wakwak at lasog-lasog na katawan, wala rin ang ilang lamang loob nito. At ang sabi ng mga pulis maaring isang uri ng di kilalang hayop ang may kagagawa nito sa kanya. Naiisip ko sa mga sandaling iyon habang nakikiramay ako sa burol at hanggang sa libing ni Mando, na ang nilalang na naalala ko noong kabataan ko ang may gawa nito sa kanya, at sa kasamaang palad maaring hindi siya tumakbo ng tulad ng kasing bilis ko noon, kaya siya naabutan nito. Kaya matapos ang insidenteng iyon, pinutol ng mga residente ang ilang malalaking puno at saka nilagyan ng ilang ilaw upang magsilbing liwanag kahit paano sa daanan. Kaya naman dahil simula noon na wala na ang balita sa kakaibang nilalang na iyon na nagtatago sa dilim, dahil marahil ngayon ay naghahanap na siya muli ng mabibiktima sa mga madidilim na bahagi ng lugar at maaring din sa lugar niyo siya. Sa mabilim gubat na mapanglaw.